Matapos ngang magharap ng dalawang agent at nalaman nilang nakidnap ang mga babaeng mahalaga parehas sa kanila, ay nagtulungan si Eros at Tisoy upang mabawi si Venus at Nix. Nagtagumpay naman silang dalawa at walang nasaktan. Ipinangako ni Eros kay Nix na aalamin niya kung sino ang may kagagawan ng lahat. Hinatid naman ni Tisoy si Venus sa tinutuluyan ni Juno upang maitago muna pansamantala habang mainit pa ang tatsulok. Naiharap naman na ni Romulo si Adonis kay Engineer. Ipinatawag siya ni Engineer dahil na din sa sumbong ni Celine sa tangkang pagkidnap nito sa kanya. Ipinaliwanag ni Engineer na naiintindihan nito ang sakit na nararamdaman nito sa pagkawala ni Athena, ngunit hindi tamang kidnapin nito ang mga babaeng miyembro ng Tatsulok. At sinabi naman ni Adonis na yun lamang ang paraan na alam niya upang lumabas ang snitch na pumatay kay Athena, pati na ang pumatay sa anak ni Engineer. Naniniwala siya sa sinabi ni Athena na may babaeng kasabwat ang snitch kung kaya't lahat ng babaeng members ng Tatsulok ay hindi dapat pagkatiwalaan. Sa sinabing ito naman ni Adonis ay inispare niya ang buhay ni Adonis at hindi na ito dapat ulitin pa ang ginawang pagkakalat. Hindi naman maalis sa isip ni Venus ang nangyari sa kanya sa maghapon na yon. Natrauma siya sa patayang nakita niya at natakot talaga siya para sa buhay niya. Walang alam si Venus kung anong klaseng sindikato ang Tatsulok, hindi niya alam kung paanong nadamay siya sa gulong ginagawa ng Tatsulok. At nagtataka siya kung member si Tisoy ng Tatsulok ay bakit nito tinabla ang Attorney T. Ipinaliwanag sa kanya ni Juno ang hindi niya maintindihan na ginagawa ni Tisoy. Sinabi niya ang agent si Tisoy kung kaya't nagawa nitong tablahin ang grupong kinasasangkutan nito. Ang hinala niya ay gaya ng asawa niyang si Hermes ay ipinasok ng CIB si Tisoy sa Tatsulok dahil may mission ito. Pagdating naman kay Eros ay hindi siya sigurado kung mabuti ito o hindi. Nang magkaroon naman ng pagkakataon si Venus ay binisita niya ang ama niya upang malaman ang estado nito sa loob ng kulungan. Nag-alala si Bungo kung ano ang nangyayari kay Venus sa labas pagkat nawala na ang koneksyon nito sa loob ng kulungan. Nagsabi naman si Venus na magiging proud ang ama sa kanya pagkat gumagawa siya ng kabutihan sa labas na mas ginusto naman ng tatay niya pagkat sa ginagawa niya ay ito ang totoong siya na hindi na kinakailangan pa na mag-wig at mag-makeup ng makapal. Nakipagkita naman si Tisoy kay Madam Helen at kinumpirma niyang agent si Eros kahit na hindi ito ang nagsabi at kailangan niya si Eros upang magamit sa Tatsulok. Sinabi niya kay Madam Helen na hindi siya sigurado kung anong klaseng tao si Eros, ngunit pinigilan ni Eros mangyari ang pangingidnap na ginawa ng Tatsulok.
Sa pag-iisa naman ni Eros ay napapaisip siya sa mission na gusto ni Engineer na pati na rin ang mga sinabi ni Tisoy na makipagtulungan siya dito. Habang nasa labas naman si Roman ay may riding in tandem na nagpapalipad ng mga sobreng naglalaman ng pera at isang USB. Ang nasabing riding in tandem ay nakarating hanggang sa Arcadia Casino, CIB Agency hanggang sa sasakyan ni Senator. Nang panoorin nito ni Madam Helen ng CIB, ang files na laman nito ay ang video ng lalaking nakamas na naghahanap sa tiktik. Napanood na rin ito ni Juno na ikinabahala nito pati na rin si Eros. Nanggagalaiti namang pinapanood din ito ni Tisoy pagkat nakikita niya kung gaano kaigting na ang paghahanap sa kanya. Sa pagkikita nila ni Madam Helen ay alam niyang hindi siya sinumbong ni Eros pagkat wala pa ding lead ang mga tatsulok tungkol sa kanya. Ipinaalam din niyang hindi si Priam ang nasa likod ng video at may hinala na siya kung sino ito. Si Troy naman ay binuli na rin sa school dahil sa pagtatanggol nito sa bagong transfer na si Malia. Hindi nakaporma si Troy pagkat marami ang nambugbog sa kanya nang may dumating na saklolo mula sa likuran at ito ay si Cronus. At nang makita niya si Troy na nag-iisa ay kinausap niya ito at nakipaglapit kay Troy. Kung ano man ang intensyon niya sa pakikipaglapit kay Troy ay walang nakakaalam. Isinama niya si Troy sa hangout nila ng mga barkada niya at ipinakita ang mga ginagawa ng mga ito na isa rin palang miyembro ng Tatsulok. Inalok niya si Troy kung gusto nitong kumita ng malaki upang madiskartehan nito si Malia. Sila pala ang gumagawa ng mga scam na text. Samantala, si Eros naman na nag-aalala sa babala sa video ay napatawag sa kanyang handler na sinabi naman nito na kinakailangan na may maiharap na si Eros kay engineer, ito man ang tiktik o hindi, upang mapahupa ang galit nito. Pinuntahan naman ni Venus si Eros at sinalubong agad nito si Venus na siya ang dahilan kung bakit wala na sa VIP section ang ama niyang si Bungo dahil sa pagtatraidor ni Venus sa kanya. Ngunit sinabi naman ni Venus na hindi siya galit sa ginawa ni Eros kundi gusto lang talaga niya makapag-resign na maayos at makapagpasalamat dito. At wala siyang takot na maninindigan sa paggawa ng tama na nagpatahimik kay Eros. Tinanong ni Eros si Venus kung bakit si Tisoy ang kinampihan ni Venus, ngunit sinagot lamang siya ni Venus na baka mas kaya niyang sagutin ang sariling katanungan sabay alis. Nagsimula na ang pananakot ng Tatsulok. Nagsimula na silang magpasabog ng mga lugar kung saan madaming inosente ang maaaring madamay. Naabutan ni Tisoy na nagwawala sa sama ng loob si Roman dahil nakidnap ang asawa nito. Nagkainitan naman sila ni Tisoy dahil hindi nagustuhan ni Tisoy ang pagbibintang niya kay Poseidon na isa itong traidor. Sinubukan ni Roman na suntukin si Tisoy ngunit nasalag naman ito agad ni Tisoy. Hindi naman nakakalimot si Tisoy na paalalahanan ang tiyahin at tiyuhin niya na mag-ingat dahil sa banta ng Tatsulok. Pinag-iingat niya mga ito lalong-lalo na si Troy na laging nasa labas dahil pumapasok sa eskwelahan.
Sa pagpunta ni Eros sa barracks ay nagtaka siya kung bakit nasa grupo pa rin niya si Tisoy at hindi natakot na isumbong niya kay Engineer kung sino talaga siya. Habang nag-uusap ay narinig nila ang pinapanood ng mga kasamahan na nagsimula na magpasabog ang mga tatsulok sa madaming tao. At sinabi ni Eros na para matigil ang pagpapasabog at pagpatay sa inosente ay dapat na magpakilala si Tisoy bilang isang CIB agent. Ngunit sa halip na makumbinsi ay inalok niya muli si Eros na makipagtulungan sa kanya upang masugpo si Adonis. Wala namang habas ang grupo ni Adonis kung saan magpapasabog basta't madaming madadamay ay yun ang pinipili niyang pasabugin na lugar. Dahil sa pangyayari ay pumunta na muna sa warehouse si Eros upang tingnan ang mga kargamento at binigyan niya rin si Tisoy ng trabaho na huwag babalik hanggat hindi nahahanap si Poseidon at ibalik sa barracks. Sa hangout naman ng bagong tropa ni Troy ay nakarinig siya ng alarm na ang ibig sabihin pala ay may bago silang pasisikatin sa internet. At mabilis nga itong kumalat sa social media sa isang pindot lamang ni Cronus. At dahil sa bagong pagpapasabog at banta na ginawa ng lalaking nakamask na walang iba kundi si Adonis, ay nanghimasok na rin si Senator na kinakailangan mag-give in na ang CIB sa gusto ng Tatsulok na sabihin kung sino ang agent na ipinasok nila dito. Ipinaalam naman ni Madam Helen kay Apollo na kahit na anong mangyari ay hindi niya isusuko si Apollo sa Tatsulok. Kahit ikamatay pa niya ito ay hindi hindi niya ibibigay ang pangalan nito sa Tatsulok. Pinaghahanda ni Apollo ang iba pang mga agents pagkat kakailanganin niya ang tulong ng mga ito sa paglaban kay Adonis at pilitin gawin ng ahensya na walang madadamay ng mga sibilyan. Nang mabanggit ni Apollo ang pangalan ni Eros ay nagulat si Madam Helen kung bakit nagtitiwala siya dito. Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.